Neighbors, ready?
Ready! Okay, meron akong palaro sa inyo at pag nakakuha kayo ng tamang sagot, meron kayong pera.
Yeah!
Pero, kung di kayo... Cash, cash. Kung hindi kayo makakasagot, i-judge ko kayo. Okay? Radic, nung bata ka, gusto mong maging?
Seaman.
Seaman? Wala! Wala nga eh. Ikaw, gusto mong maging?
Sundalo.
Sundalo! Tama! Hey! Troy, dyan, nung bata ka, gusto mong maging?
Basurero.
Basurero!
Basurero.
Uy, tanga, wala! Alis na, alis na. Ikaw, Kirk, nung bata ka, hanggang ngayon, paglaki mo, anong gusto mo maging?
Kupal! No!
Gusto mo maging kupal?
Kupal, oh!
Kupal ka nga!
Opal.
Kupal!
Maliban sa pagiging bakla, paglaki mo, anong gusto mo maging?
Model.
Gusto mo niyang maging model?
Meron yan.
Wala!
Model lang ako.
Ikaw, Bert?
Gusto ko maging mayaman.
Mayaman? Wala! Wala ka. Tamad ka talaga, tamad ka talaga.
Bawal pala maging mayaman.
Bungal! Paglaki mo, gusto mong maging?
Astronaut.
Astronaut? Wala! Giancarlo, paglaki mo, gusto mo maging isang?
Foreman.
Formal? Tanga, wala!
Baka wala na naman.
Billy, paglaki mo, gusto mo maging isang?
Conduct contractor.
Contractor? Wala! Jeron, paglaki mo, gusto mo maging isang?
Maging pangit kasi ang hirap pag araw-araw kang pogi ba?
Hmm. Okay.
Tanga, pangit ka talaga!
Talaga eh.
Troy, paglaki mo, gusto mo maging isang?
Sidecar boy.
Sidecar. Wala, tanga! Sidecar.
Ano pangarap mo?
Paglaki mo, gusto mo maging isang?
Tambay!
Tambay!
Ano yun?
Tambay!
Ito ang boy.
Tangina, lahat ng kakupalan alam nun, no? Gimba, paglaki mo, gusto mo maging isang?
Fashion designer.
Tangina ka, wala! Kabakla ng puta! Bert, paglaki mo, gusto mo maging isang?
Hindi, pangarap ko talaga dati ano pare.
Maging pare?
Ay!
Baka pare talaga.
Wala, tanga! Manyakis ka nga, pare, gusto mo?
Manyakis eh.
Paglaki mo, Mote, gusto mo maging isang?
Abogado.
Abogado?
Wala, wala.
Gago! Meron!
Abogado.
Giancarlo, paglaki mo, gusto mo maging isang?
Piloto.
Piloto.
Wala yan, nakapangawak, boy.
Wala! Lumipad!
Huwag ka na mangawak, boy.
Didi, ikaw ay?
Maging dancer.
Uy! Uy!
Hey, hey, hey.
Wala.
Wala! Maging isang?
Engineer.
Engineer. Ay, wala! Wala. Ikaw.
May-ari ng junk shop.
Wala! Tangina ka, puro ka kabasurahan!
Pangit ang pangarap mo.
O ikaw, ano pangarap mo? Maging isang?
Sabongero.
Wala.
Ano ang pangarap nito mga
Puro kakupalan ng puro. Ikaw, Gimba.
Artista.
Artista!
Wala tatanggap sa'yo.
Meron!
Artista na ako. Chode.
Paglaki mo, gusto mo maging isang singer.
Singer.
Tangina pa, boses mo eh. Wala. Paglaki mo, gusto mo maging isang mason.
Mason.
Wala lalo yun, tanga. Ikaw.
Attorney.
Wala.
Walang pangarap. Kutsara.
Tangina ka talaga.
Wala naman trabaho dyan eh. Kutsara na lang.
Ikaw.
Ano? Maging vlogger.
Vlogger.
Tama ba? Wala.
Tama! Tatlo na lang ha, tatlo na lang. Tatlo, oy, oy. Oy, ikaw.
Hindi mo mo.
Ano?
Tumanda.
Wala!
Paglaki mo, gusto maging isang pulis!
Police!
Uy, ang pangit yan!
Meron!
Ah, bente!
At least meron, at least meron. Anong twenty lang?
Ikaw, ano na?
Dalawa na lang. Paglaki mo, gusto maging isang?
Ako talaga gusto maging babae.
Nabutas! Nabutas!
Hindi kinaya.
Wala. Wala, wala. Tanga.
Babae!
Ikaw.
Ano talaga yun?
Viva Max actor.
Uy! Isa!
Gusto niya mag...
Bawal na yun, te!
Gusto niya magpare, tapos magbibiba Max.
Lakas mo!
Bipolar ah.
Karpintero.
Wala. Tanga ka.
Ugok!
Ikaw.
Kriminal na lang.
Wala. Tangina, tatanga nito. Tama na.